Si-share ko lang sa inyo, uh, ito lang ay vlog ko ito. So, sariling vlog ko ito. So, kung hindi kayo uh, sang-ayon nito, huwag na lang kayong manood or scroll nyo na lang. Pero, ipapaano ko lang sa inyo, sa akin lang ito ha. Noong maliit pa ako hanggang lumaki ako, wala talaga akong nakita na uh, nasang-ayon ng mga presidente na merong uh, nagawa. Isa lang talaga ang nakita ko, si Tatay Duterte. Grabe talaga yung ano niya, uh, administrative nung siya pa lang ang presidente. Kasi nga, marami siyang project na nagawa.
Malalaking proyektong pang-imprastruktura para sa pag-unlad ng bansa ang ipinangako ni Pangulong Rodrigo Duterte. At sa kabila ng mga hamon dulot ng pandemya, nagsimula at nagpatuloy ang ilan sa mga ito. Isa sa pinakamahalagang proyektong natapos ngayong taon ay ang Metro Manila Skyway o ang Skyway three. Ito ang eighteen point eight three kilometer long elevated highway na nagdurugtong sa North at South Luzon Expressways. Nagsimula na rin noong Hulyo ang operasyon ng dalawang karagdagang istasyon ng Light Rail Transit two sa Marikina Pasig Area at Antipolo sa ilalim ng L R T two East Extension Project. Ipinakita na rin ngayon lang Disyembre ang mga bagong train sets para sa nalalapit na operasyon ng Metro Rail Transit Line seven. Inaasahang mapabibilis nito ang travel time mula sa Quezon City hanggang San Jose del Monte sa Bulacan. Nagpapatuloy din ang pagpapatayo ng Metro Manila Subway na tinaguriang Project of the Century na kokonekta sa Ninoy Aquino International Airport at Valenzuela City at inaasahan ang partial operability nito sa katapusan ng twenty twenty-two. Gayun din ang Light Rail Transit o L R T one Cavite Extension Project at Manila Clark Railway Project na inaasahang makapagsisilbi na rin sa publiko para sa biyaheng Tutuban Malolos sa taong twenty twenty-three.
Tapos meron siyang maraming mga kabataan na yung mga kabataan na pumupunta sa ganun liko-liko na daan ay napatuwid niya. Kasi nga, kung kayong mga magulang, gusto talaga ninyo yung mga anak ninyo na mapatuwid yung daanan nila. Kaya ako, saludo talaga ako kay Tatay uh, Duterte. At uh, sa mga panahon na nagka-problema sa uh, airport, marami talagang mga nakawan dyan, ino-open yung mga bagahe. Pero pagkaalam ni Tatay Duterte, ginawa niya ang paraan na mapatuwid. Kasi nga, pinaghirapan niya ng mga balikbayan na kababayan natin. At tapos, ano nila, uh, uh, pakialaman nila yung mga gamit, uh, hindi talaga yan, uh, hindi ako sang-ayon dyan. At hindi din ako sang-ayon sa mga Uh, mga bata sana dyan na gustong um, mag, ano, maganda yung future nila, pero sa ginawa nila, yung hindi ko na lang i-mention kung ano yun, ay uh, hindi na matino yung iniisip nila. Kaya ako, saludo talaga ako kay Tatay Duterte. Pinagdarasal ko na sana siya ay uh, mapabalik sa Pilipinas. Uh, yun lang ang ano ko, uh, pinagdarasal at uh, nasa mabuting kalagayan siya ngayon kasi nga sa sa ngayon matanda na siya, tapos meron pa siyang uh, mild stroke. So nakakaawa talaga, nakaka-touch talaga yung uh, uh, yung nakita kong first hearing ni ano ni Tatay Duterte. Uh, grabe guys, uh, napaiyak talaga ako guys kasi nga uh, kahit yung pagsasalita niya guys, hindi na niya matuwid yung pagpas- pagsasalita niya. Kaya tatay, uh, laban ka lang dyan. Kung ano man ang mangyari para sa akin, ikaw ang hero para sa akin. Kaya yan, ipagdarasal kita. At uh, dyan sa iba, uh, respeto lang tayo sa isa't isa. Kung sino yung, yung ano yung uh, nasa isipan ninyo, uh, kung against kayo ni uh, Tatay Duterte, sa inyo na yan, respeto ko yan. Uh, sa akin, ito lang yun, pinalabas ko lang yung sa akin, uh, kung nas, kung ano yung uh, nararamdaman ko kay uh, Tatay Duterte. God bless you, Tatay Duterte.
Mamatay man ako bukas o ngayong gabi, hindi na ako babangon. Tandaan ninyo kayo mga Pilipino. Minahal ko kayo at pinagsisilbihan ko kayo ng husto noong unang panahon. Salamat.